Gian, and then come back, okay? After five minutes. Only stay there for five or ten minutes. Alright. That's okay. Be careful. Yeah, be careful. Alright mga kabisdak, so panibagong araw, panibagong vlog mga kabisdak. <laughs> Ano lang to mga kabisdak, uh, raw vlog, ano lang, gusto ko lang mangumusta mga kabisdak, no? Uh, kumusta kayo lahat mga kabisdak? Kung kami yung tatanungin niyo mga kabisdak, okay lang naman kami mga kabisdak, pero yun nga no, nagkasakit ako mga kabisdak. Uh, where's Gian? Ah, over there. Nagkasakit ako mga kabisdak, tsaka si Ami. So mga one month yung nangyari sa akin. Lagay muna natin yung kape dito mga kabisdak. So yung nangyari sa akin mga kabisdak, nagka-flu ako, flu, ubo. Tsaka yung mata ko namaga, bali may, may allergy ako or something dito namaga yung dalawa. Grabe ngayon parang black eye mga kabisdak no, na mata. Si Ami din uh, nag, nagkasakit mga two months din. Pero we're, we are recovering na kami pareho mga kabisdak. Si Gian lang yun, ano, uh, luckily, thank you Lord, si Gian lang yung hindi nagkasakit sa amin. Kaya yun, pero hopefully mga kabisdak no, kayo lahat okay lang. And then, matagal akong hindi nakapag-upload Buhay Australia vlog. Wala akong ganun mga kabisdak for almost two months since umuwi ako sa Pilipinas. Kaya so, salamat pala mga kabisdak no na sa mga taga-Angeles, sa mga taga-Angeles, kunin ko na si Gian mga kabisdak, baka pumunta sa dagat. Sa mga taga-Angeles na na-meet ko, sobrang salamat sa inyo. As in, grabe yung pag-welcome nyo sa akin. Gian! Come, let's go. Grabe yung pag-welcome nyo sa akin mga kabisdak. As in, ang dami ko na hindi nasama dun sa vlog mga kabisdak. Wait lang. Tinawag ko lang si Gian mga kabisdak kay baka pumunta sa dagat. So, ang dami kong hindi nasali sa vlog kasi sobrang busy, no. Ang dami kong na-meet, as in, grabe. First time, first time na <laughs> na-experience ko na ganun na ang dami mga tao din pala no na uh, na-inspire at umabot itong vlog natin. Kaya sobrang salamat sa inyo, no. And then, huwag kayong mag-alala mga kabisdak. Babalik din ako soon sa hinihingal ako mga kabisdak, no. Kaya da dahil yun nga, uh, masama yung pakiramdam ko. Kaya andito kami ngayon sa area na to mga kabisdak para makapag-relax ako at makaano ng sariwang hangin. Pero hopefully makabalik ako agad ulit mga kabisdak sa Buhay Australia vlog. Pag, pagbalik ko mga kabisdak, sisiguraduhin ko na mas mag-enjoy kayo. Maganda yung vlog content na magagawa ko. Ah, uh, yun.
How was it over there?
No, the water rise up.
Did the water rise up? <laughs> Yeah. Ah, we can. No, I thought they're inside. I thought they're inside the fence. This is an adventure challenge. <laughs> Alright. Ah. Okay. Alright, so dito sa Australia mga kabisdak, ano na ngayon, no? Uh, tapos na yung winter. Pero malamig pa rin. Pero at least tapos na yung winter season. Officially tapos na. Dahil ano na, uh, ngayon is September two. Uh, September three, uh, Father's Day din ngayon dito. Kaya happy happy Father's Day sa lahat ng mga tatay na andito sa Australia. Kasi I think sa Pilipinas iba yung date ng Father's Day. Kaya happy Father's Day na sa inyo lahat. Oh, Gian, here. Here. How are you? Okay, hold like that.
I want to play the game.
Oh, say hi guys.
Hi guys. And now we're back at our house, our brand new house.
Look like that later. Okay. Farther to you.
Hi.
So in-enjoy ko lang yung moment ngayon mga kabisdak na makalanghap kami ng sariwang hangin, no? So andito kami sa Central Coast mga kabisdak. Meron akong vlog na ginawa dito. So i-upload ko siya after nitong episode na to. And then purposely ko lang talaga na mag-vlog nitong ten minutes para kumustahin kayo mga kabisdak kasi sobrang na-miss ko din no na mag na-miss ko na mag-vlog. Mga yun nga, a month since dumating ako sa galing Pilipinas, yung kasama ko si Ka Jerry sa First on Education Migration, hindi ako nakapag-vlog ng Buhay Australia kasi sobrang sama ng pakiramdam ko. Pero I'm thankful na recovering na ako mga kabisdak, and then yun, balik na tayo sa Buhay Australia vlog uli, no? And then meron along the way, kaya sige, dito kami magkakain daw mga kabisdak, sabi ni Ami. Uh, during this last few weeks, marami ako na-meet mga kabisdak no, na mga kabisdak natin na dumating dito sa Australia. Shout out kila Allen. Nakalimutan ko yung iba. Meron akong apat na na-meet eh. And then meron pang iba na nag-message doon sa Facebook na hindi ko na na-replyan, no? Kaya sobrang salamat at binigyan niyo ako ng time na bisitahin niyo ako dito, binisita niyo ako dito sa ano, sa area ko. Oops. Alright mga kabisdak, wait lang. Itong kung saan kami nakastay mga kabisdak, uh, na-vlog ko to mga kabisdak, kaya don't worry. Makikita niyo to sa next episode ko, no, kung saan kami ngayon na i-share ko to siya mga kabisdak. Alright, so lagay ko lang to dito. <clears throat>
Hi, make sure The bird doesn't eat the food.
<laughs> Okay. Alright.
He will not.
So hopefully mga kabisdak, no, sa ang sarap, ang sarap na experience namin ngayon. Hopefully sa lahat na nangangarap na makapunta dito sa Australia, nagbabalak na pumunta dito, especially yung mga nakausap ko sa Angeles din, no, na balak pumunta, mag-apply ng student visa. Ma-experience nyo yung na-experience namin.
My special friend is Rebecca.
<laughs> Okay. <laughs> So hopefully yung yun nga yung na-experience namin ngayon is ma-experience nyo kasi very ano talaga family uh, activity, family fun activity at very relaxing din. At uh, hopefully yung ano yung visa application nyo ma-approve. Ha. <laughs> So ano palang update dito sa Australia mga kabisdak? Ano lang? Ah, yung latest update pala no na nakita ko sa immigration, parang yung mga gusto mag-apply doon ng student visa dito, yung show money parang nag-increase to twenty-four thousand Australian dollars per applicant. Kaya maswerte na yung nakasubmit na at uh, andito na. Tapos yung sa mag-apply pa lang, yun i-research nyo na mabuti yung bagong requirement kasi yun nga, para yun yung nabasa ko online. <sighs> Alright mga kabisdak, no? So enjoy muna na namin yung breakfast namin dito mga kabisdak. And then kita-kits tayo soon mga kabisdak sa mga incoming vlogs ko dito sa Australia. At salamat ulit no, sa laging pagsuporta kay Kuya Bisdak sa amin dito. And then, ay mga kape, babe.
Ako lang kape.
Oh, meron kaming cheesecake kagabi mga kabisdak. <laughs> Alright, so see you sa next vlog mga kabisdak, no? At yun nga, uh, raw vlog, uh, nangungumusta lang ako at yun, uh, andito pa si Kuya Bisdak. Kasi baka nagtaka kayo, no, marami sa inyo na bakit wala akong upload this last ano uh, one month, almost a month.
Daddy, get the video on.
So yun yung nangyari mga kabisdak, nagkasakit ako pero yun, uh, I'm still here.
We're going to play.
And babalik din tayo sa mga kabisdak sa mga regular upload natin.
Daddy, watch this.
Alright. Alright, so I'll see you sa next upload <laughs> dito sa ating channel mga kabisdak, no, sa BisdakOZ. So bye-bye. Happy Father's Day, no, sa lahat ng mga tatay. Bye-bye.